Guys, nasa HongKong Supermarket kami at feeling ko nasa Pilipinas ako. Tignan nyo.
Ayaw ko ma.
Oh. Oh, ayaw ni Adi ang snack ko eh. Ah, tignan nyo. Hindi ko lang alam kung magkano yung mga chichirya na to. Pero that's not what we came here for. We came here to buy gulay. <laughs> Gulay at saka isda. So, hindi kami pwedeng bumili ng chichirya. Ah, tsaka feeling ko, itong mga chichirya na to, mas mura pa yung sa Canada, yung Canadian chichirya kaysa dito kasi imported to, di ba? So, definitely mas mahal to. Anyway, tingnan nyo, may ice cream. At napakamahal na.
Ah, tayong chichiri.
Meron doon sa drawer. May mga chips pa doon.
Ay, oo nga.
Or we could buy sa superstore. Tingnan nyo yung Selecta ice cream, 13.99. Yung binibili namin na Dreyer's ice cream, $4 lang yun. <laughs> Nako, Fudgee Bar, cupcake. Oh. Ako, nakaka-homesick pala dito. Actually, dinala na kami nila Cloud9, <laughs> Sunflower, Choco Crunchies, Butter Coconut. Diyos ko, hindi pinapansin sa Pilipinas. Ano, dinala na kami nila Ebony dito dati. Bigas. Pero, hindi kami nagpunta doon. Yun yung portion na yun na puro chichirya. Hindi kami nagpunta ni Adi doon. Ayan ang hinahanap ko. Ano ba tong basa steak? Lagi ko nakikita tong basa. Ah, kanduli. Ayun, may translation naman pala. Naku, may kumuha ng Chuckie. Magkano ba yan? Hindi yan Chuckie, Magnolia Chocolate.
Okay na yan.
Okay. Hindi ko alam kung magkano yan, pero eto, ganito ba yung binili ko na shrimp last time?
Yeah, ganyan.
Parang mas mahal na siya ngayon. Parang 5.99 lang dati. Hindi ko sure ha. Ah, tapos, ito yung galunggong, oh. Yung galunggong mura lang, 3.49 lang. Yung shrimp, 6.99. Siyempre, kukuha tayo ng galunggong. Ah, bili ba tayong shrimp?
Shrimp for the win.
Ayan. Kasi bihira lang kaming mapunta dito sa ano eh, sa HongKong Supermart kasi malayo to sa amin. Kaya sasamantalahin na namin. Ito yung mga ano, lumpia wrapper if we want to make lumpia. Ito yung panggawa ng, ha?
Shrimp. Spring roll.
Oo, ano yun? Ground, ah, hibe. Frozen baby shrimp. Ah, taray ng pangalan niya sa English, diba? Hibe lang yun eh. Frozen baby shrimp.
Frozen.
Ito yung mga mas maraming hipon. Oh, kaya nyo yan. Ang laki.
Ito yung mga baby, oh.
Oo.
Ah, puro hipon dito. Pero pinakamura na pala yung 6.99. Oh, may tahong pero nakabox kayo. Uy, hotdog na ano.
Uy!
Pula. Sarap hotdog. Ang mahal.
Tapos with egg.
Pero ang mahal kasi yung hotdog ng ano ng Canada, mura lang eh. Siyempre ano to eh.
Hong Kong.
Imported, oo. Kaya teka, tignan natin kung merong mas mura ha. FTG, ah, FTG hotdog.
Gusto ko ng tender juicy.
Nako po. Eto, hindi, mga fake siya. <laughs> Fake. Tingnan nyo, Viva Meaty Juicy. Hindi siya tender juicy.
Sorry.
Pero, guys, walang ano, walang tender juicy. Tingnan nyo yung pangalan, Viva Meaty Juicy. FTG Meaty Juicy.
Pero at least, ay hindi pa, at least juicy pa din.
Pero fake, fake, hindi siya ano, hindi siya,
Ba't pinahiwalay na may meat?
dito pala may sweet longganisa, pero mas mura yung sa Canadian eh. Sa Canadian, 3, ano lang eh, 3.99 lang. Oh, dito 5.49. Mahal dito, guys.
I just wanna let you know
Sa ano, babalik na lang ako sa Superstore. Bibili ako ulit kasi nagustuhan ni Mr. G tsaka ni Adi yung ano, yung sweet longganisa sa Superstore. 3.99 lang yun. Ang mahal ng ano, ng hotdog. Ang pinakamura is itong 7.49. Tsaka yung, wait ha. Pero ito yung gusto ni Adi, yung pulang hotdog eh. SF cheese hotdog.
red hot.
Which one is that? Ah, ito. O, tingnan nyo ah. 7.99, ganyan lang kakonti. Almost 400 pesos.
Cute.
Samantalang yung hotdog ng Canada, $3 something lang ata. $5 something, ang dami na. As in, 2 dozen na ata. Sarap regular hotdog. Pag ito hindi masarap ha. <laughs> Ang mahal naman, anak. Ito na lang kaya maliit, mini.
Pabaon ko.
Oo. Tingnan mo naman how konti it is, oh. Tapos 4.99 na.
Cute. So cute.
Jumbo Meaty Juice Hotdog.
Jumbo hotdog.
Wala akong tiwala eh.
Kaya mo ba to? Ang haba, help.
Parang inisip ko kung masarap ba siya. Ano ba? Are we gonna buy? No na.
Yung maliit muna.
Gaano kaliit? Ito?
Like, tikman muna natin.
Tapos masasarapan ka.
Oo nga.
Parang ano oh, 4.99, ganyan lang kaliit. $5, 200 pesos yung ganyan kaliit. My God.
Mami, bakit portrait na naman?
Ha?
Bakit portrait na naman?
Ay, oo.
Okay guys, ayan na naman. Nakalimutan ko na naman na sabi ni Adi, landscape. Ang mahal talaga guys, hindi ko matanggap yung $7.49 na hotdog. Iisipin ko muna. Pero lalagay na namin. Mas mahal pa yung hotdog kesa dun sa isda tsaka dun sa ano eh.
Tumayo.
O, tignan nyo, fishball. Ganyan kamahal.
Fishball. Korean fishball.
Vietnamese spring roll. Mga dried fish. Oh, ano to, tuyo? Oh, ang tuyo, $6. Dilis. May dried anchovies pero ba't wala mo ako nakikitang dilis? Ganito ba kalaki yung anchovies nila? Ang laki naman. Sige, pakita ko muna kung anong meron. So, yan yung mga fish dito sa kabila, mga hotdog.
At
Tapos dito, mga, yan yung mga balls, beef balls. Oh, may dugo. Ah, ito yung dugo na sinasabi ni Tito Mark mo na pwede kang bumili ng ganito, tapos gagawa ka na lang ng sarili mong dinuguan.
dugo talaga pangalan.
Oo, dugo talaga literally. Kasi pag bumili ka ng dinuguan sa Francesas, ang mahal. Oh, fishball, $2.49. Sige, hindi naman pa namin ganun ka namimiss yan kasi 1 month pa lang kami dito sa Canada. Pag yung super, super miss na miss na namin, tsaka na lang kami bibili. Tilapia. Tignan niyo yung tilapia. May ganito rin kami sa bahay. Ganyan kalaki tilapia. Okay, here, next aisle. Dito, more seafood.
Zigzag talaga.
So, yellowtail.
Here, squid.
Tignan namin kung anong isda mabibili namin dito. Frozen whole duck. Wait, let's see. Squid, squid, squid. Okay.
Ano, no, no, no.
Other side, rabbit fish. Mackerel fillet. Red tilapia.
Uy, baby fish oh.
Hasa, hasa. Ang liit na. Anong gagawin natin dyan? Salay, cuttlefish, pony fish.
Mami, saan sila kumukuha ng fish?
Ayan ang hindi ko alam. Mamaya i-google mo. Where does Canada? O, sa dagat daw. <laughs> Wala kasi siya nakikitang dagat dito kaya ano eh. Sa lake, anak, sa lake.
Punta tayo sa ano, Vancouver.
Ay, doo nga po eh. O, ayan, galunggong, kilala mo yan ah. Ay, ito. Magkano yung galunggong na nakuha ko kanina? Parang mas maganda to. O, pareho lang. Tignan mo nga. Kunin mo yung fish na kinuha ko kanina. Yung galong, ayan. Ilang piraso yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, parang mas marami yan. Okay, sige, go.
Ito palang ano, yung basa ay ano na nga ulit na isda yun?
Let's go.
Meron siyang ano eh. Meron siyang translation eh. Pero wait, walang ano, walang tawag dito, bangus. Uy, dalagang bukid. You know, dalagang bukid. Yeah. Eto, malaking bangus. Pero sobrang laki.
Ang laki!
Guys, oh, bangus.
Ang laki. This is not wholesale.
Bangus. Wala bang naka, ano lang?
Uy, Yakult to.
Oh, okay, wait. Pampano. 2 pieces. Wala bang 1 piece lang na pampano? Gusto ko to pero wag naman 2 pieces. Ha? What's that?
Eh.
Ah, okay. Teka lang. Naghahanap kasi ako ng pampano na hindi 2 pieces eh. Mahal naman kasi ng ano, 2 pieces.
Baby fishes to, diba? Panganganak.
Ano ba nakalagay? Ah, oh, ano yan? Dilis. Frozen anchovy. It's dilis.
Dili-dili family.
Hala ka, papanoorin nila yung vlog natin.
Ay.
Iisa lang yung pampano na 1 piece lang. Okay pa kaya to? May nakalagay
Hi.
ba na expiry?
What's up, Pampano?
Parang wala. Paano yan? Hindi natin alam yung best before.
Ang laki, oh my God.
Product of China. Kasi gusto kong mag-ano, yung...
May nahiwalay. What's up, fish?
Sige guys, ika-cut ko muna dito kasi ang haba na or i-edit ko. Wow, marunong mag-edit yan.
May...
Guys, medyo nasad ako na sobrang mahal ng boneless bangus dito.
Oh, yan pala sa supermarket.
Ang mura-mura lang nito sa Pinas.
Hola!
Saklap. Ayan oh. Sliced milk fish. Ah, ito nakahiwa na yung bangus. Mas mahal pa siya, 11.49. Ah, lipat naman kami dito sa kabilang side. Ayun si Adi, na nire-remind ako na i-landscape ang video, hindi portrait. Dito sa kabila hindi na kami dadaan kasi andyan mga tanglad na mahal, turon, mahal din. Dito mga ketchup, bagoong, mahal din. Mogo-mogo, $2. Yakult, $6. Dito mga itlog. Ah, ano yan? Anong itlog yan? Egg na ano?
The egg?
Itlog na maalat.
Itlog ba to? Ba't may red na itlog?
Di ba may red egg naman talaga? Yung itlog na maalat?
Hindi, purple yun eh.
Ah, red ba yan na literally red?
Yeah.
Ayan, hindi namin alam.
Ayan na, malapit na kami sa bandang gitna. Hindi pa dulo, gitna. Ah, dito, canned sardines tsaka canned. Eto mga panggawa ng halo-halo.
Fruit salad.
Mga nata de coco, oo, pang Pasko. Saka na kami bibili niyan pag malapit na magpasko. <laughs> Oh, Century Tuna. Marami kaming baon yan.
Eh, Pilipinong Pilipino.
Ligo, 555. Yan, marami kaming baon yan. Di namin kailangan bumili. Dito sa kabila, mga pansit. Yan. Actually, sabi ni Joanne, meron siyang pansit. Meron siyang ganito. Ang kailangan sahog. Kaso, hindi naman ako marunong magluto ng pansit. Uy, siopaw na ano, kaso wala tayong steamer.
Oo nga. Pwede bang prito?
Ay, dito ano na pala dito, mga gamit sa kusina, tapos mga panghugas ng plato. Ayan, malapit na kami sa gulay. Ayan, dito may okra. Naghahanap ako ng okra kahapon sa wholesale. Wala. Magkano ka? Ang dami naman masyado nitong okra na to. Let's see if we can find a smaller pack. Pack na pack. Ito ba tanglad din to? Medyo ano eh, magulang na kasi siya eh. Ang dami oh. Kaso ang dami kasi per pack. Ito na yung pinakakonti. Ayan, may sitaw dito. $6 ang sitaw, guys. Pero ganyan kadami. Yan. Bibili ba tayo ng sitaw? Onchoy, green beans, spinach. Yeah, that looks more fresh, no? Yun nga lang, $3. So, depende. Merong 4.61. Ay! Oh my gosh. Catch it. Teka, wait.
What do you want?
No, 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 no. Oh, pick up the one that fell. May ampalaya. $4. Tatlo. Parang kailangan namin ng ampalaya. Wait. Pili tayo ng medyo maliit-liit. $5, $4.
Mami, cabbage.
4, yeah. Naku, kakabili lang natin ng cabbage yesterday. Sayang. Sana pala dito, ay, di ko kasi naisip agad eh. Anyway guys, kailangan natin ng ampalaya kasi pambawi sa mga prito-prito.
Ang liit.
Oo, kaya lang, ito na yung pinakamaliit. Okay. Wala nang mas maliit eh. Yan ang problema dito sa Canada eh. Hindi ka pwedeng bumili ng tingi-tingi. Talagang madamihan tsaka malalaki. Tignan nyo naman yung bell pepper, oh. Kung isang beses mo lang gagamitin. Tapos ang hirap kasi pag nag-stock ka naman ng madami, mabubulok. Oh, what's that?
So cute!
Ah, mini watermelon seedless.
It's so cute!
Papaya.
It's so cute.
Hala guys, ang mahal ng papaya. Ah, magkano to? $7.
May mini banana din!
Oo nga, liit naman ng banana na yun. Wait, di ko pa nababalikan yung okra. Cabbage. Kuha pala ako ng ginger. Oh. Oo nga eh. Kuha tayo ng luya. Okay na siguro isa. Pang tinola or ewan ko. Ayun, speaking of tinola. Wala na pala kaming chicken. Pero ang chicken mas mura sa Canadian Superstore. Anak, can you put this inside the
One only.
plastic? I don't know how much we need. Magkano ba yan? Sige, nagdagdag na tayo ng... Look at that. Looks like a foot. Parang paa ng chicken eh. Wait, hanap kami ng...
Ito parang rhino.
Eto!
<laughs> What kind of shape is that?
Super ano... Actually, namimili pa kami. Luya lang. Asan na yung binigay ko? Yung dapat yung ilalagay mo. Pinili ko na yun eh. Wala na.
Hindi mo Ito?
Hindi na na. Meron ako inabot sa'yo. Wala na ba? Diyos ko guys. Sige, okay na yan. Sa kabila, iniisip ko pa kung kukuha kami ng ano. Teka, tignan natin yung nandito na gulay. Nandito yung carrots. Kalamansi. Ay, ang daming lemon sa Canadian Superstore. Mag-lemon na lang tayo. Oo, may puso daw ng saging, sabi ni Adi. Siyempre, mahal yung puso ng saging dito. Spinach. Freshwater cress, wala naman. Kangkong. Ah, ito may kangkong, pero kakaiba yung itsura ng kangkong, hindi yung usual kangkong. Sige, sige tayo. Ayun, may toge doon.
More bok choy. Talaga yung pinakamura dito na gulay eh, bok choy. 4.29. Damihan ko na kaya yung... Kaso may cabbage pa eh. Baka mabulukan naman kami. Teka,
Uy, mushroom.
oo nga eh. Kaso hindi ko alam kung anong mushroom yung sinasabi ni... Tsaka madali din ma-spoil yan eh.
Mabok pala ang ano.
It depends on the mushroom, anak. Iba-iba.
Ayan, bakit na anak?
4.28. <laughs> Sinusundan niya yung ano, toink. <laughs> Ito, 2 point.
Uy, mami, COVID.
Ah, oo nga, eh, rambutan kasi. Meron ditong, guys, tignan niyo yung ano, cabbage. Ang lalaki. Balikan natin yung okra. Teka lang, nandun sa kabilang side eh. Ano pa nga ingredients ng ano, sinigang? Okay, I'm back to look at okra na hindi masyadong madami. 4.52. Ito, 4.22. Okay. I'll get this. Thank you. Okay, let's go. Let's turn here. Yung sitaw parang sobrang dami kasi. Tapos $6. Baka hindi namin maubos. Ah, may talong pa sa bahay. Uy, anong tinapay yan? May tinapay oh.
Hotdog, may hotdog ano yan, tinapay.
Hotdog bun. Anong price niya? How do you know? Ayan oh, $1. $1.50. Grabe, 50 pesos. Ayun oh, may hotdog.
<laughs> Nakalitaw.
Pa, you know, hi, sabi ng hotdog. Ano pa ba? Okay na yun.
Gusto ko na talaga ng
Grapes. Andun yung, pero parang wala akong nakitang grapes. Sa Canadian Superstore, kasi kahapon wala sa wholesale, di ba? Sa Canadian, punta tayo bukas or sa Sunday. Mas marami dong fruits eh. Hanapin na natin sila. Tita Ebony Mi Goreng. Kanina dito namin nakita sila Ebony.
Hindi pa ako tawag dito. Dapat kasi nag-isip na ako ng recipe bago pumunta dito para alam ko na kung ano yung lulutuin eh. Para alam ko kung ano yung bibilin. Anyway, okay na siguro yung nabili namin. Gurami. Ano yung gurami?